May mga taong nawawala kasi may bagong darating. Ikaw ba yung tipong sobrang nasaktan at ayaw nang sumubok ulit? Ayaw mo na bang magmahal ulit? Alam mo, isa sa natutunan ko, kaya pala tayo inaalisan ni God ng mga tao o bagay sa buhay natin. Dahil hinahanda niya tayo sa mga bagay o tao na bagong darating na mas deserve natin. Kaya let go mo lang, mag-move on ka. At wag na wag mo isasara yung puso mo sa iba. Dahil kung may nawala, may bagong darating. May mga taong nawawala kasi may bagong darating. Ikaw ba yung tipong sobrang nasaktan at ayaw nang sumubok ulit? Ayaw mo na bang magmahal ulit? Alam mo, isa sa natutunan ko, kaya pala tayo inaalisan ni God ng mga tao o bagay sa buhay natin. Dahil hinahanda niya tayo sa mga bagay o tao na bagong darating na mas deserve natin. Kaya let go mo lang, mag-move on ka. At wag